Matinding dagok sa pamilya ni Janine Gutierrez ang sunod-sunod na pagpanaw ng kanyang dalawang mahal na lola, Asia's Queen of Songs Pilita Corrales at Superstar Nora Aunor. Sa loob lamang ng halos isang linggo, dalawang haligi ng kanilang pamilya ang sabay na inihatid sa kanilang huling hantungan. Sa isang mensahe na ibinahagi ni Janine sa kanyang broadcast channel, inilahad niya ang lungkot na nararamdaman ng kanilang pamilya. It's the first time in isa zero days that I'm not at the wake. This Holy Week, give my siblings and I lost two lolas, mama and papa's mothers, pahayag ng Kapamilya actress. Ayon kay Janine, katatapos lang umano ng burol ng kanyang mamita na si Pilita Corrales noong hapon ng Abril labing-anim na. Ngunit kinailangan ulit nilang tumawag sa chapel ng isa sero ng gabi para sa panibagong silid burol dahil sa pagpanaw naman ng kanilang mamagay, si Nora Aunor. Bagamat masakit at mahirap ang pinagdaraanan, ibinahagi ni Janine na labis silang nagpapasalamat sa pagmamahal at simpatya ng mga kaibigan at taga-suporta. I think of my two new angels and how they always powered through. I think of how I can continuously make them proud, dagdag niya. Anya, kahit masalimuot ang mga huling araw ng kanilang Holy Week, nahanap niya ang lakas mula sa alaala ng dalawang dakilang babae sa kanilang buhay. Sa kabila ng matinding lungkot, muling bumalik sa trabaho si Janine. Buo ang kanyang loob na ipagpatuloy ang kanyang karera bilang paraan ng pag-alala at pagbibigay pugay sa mga naiambag ng kanyang mga lola sa industriya ng musika at pelikula.